Bumangga yung ibon guys, oh, hindi na siya makatayo oh. Bumangga siya dito sa aming bintana. Akala niya siguro may mga ibon. Eh, ano lang niya yon, shadow niya. Ay, nalaglag siya dito, hindi agad siya makatayo. Oh, tingnan mo, nakaano na siya oh.
Mama,
Hmm.
Mama, Mama,
Hmm. Ayun, nakalipad na siya. Gumalaw na siya.
Mama.
Yeah.
I thought that was.
No, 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 it's okay, baby. Hmm. Hmm. Just like that. Hmm. Hmm.
I love it.
You love it? Oh, nabangga siya guys, nahilo, hindi kaagad nakatayo. Ngayon okay, okay na siya oh. Nip, ano, minasage ko yung ulo niya.
Okay.
Hmm, okay.
Yeah.
Oh, so cute.
Yeah.
Ah, nahawakan ko siya. Nahilo siya eh. Ang daming ibon dito kasi naglagay kami ng mga food dito sa may sa may cherry. Ayan oh. So, ito, nabangga siya dito sa bintana. Hmm. So cute. <coughs> Hmm.
Eh. Yeah.